So, ayan mga kasari, namili na naman tayo kanina. So, yung una, nagpabili ako sa anak ko sana nung nagbigay ako sa kanya ng listahan, nagpadala ako ng listahan sa anak ko kaninang panganay. So, dahil nga may mga mali at kulang sa kanyang binili, kaya bumalik naman ako dun sa suki ko na grocery. So, kung kahapon nakapamili tayo doon sa grocery sa palengke, so ngayon naman nakapamili na tayo doon sa suki natin ng grocery kasi kahapon parang nag-inventory nga sila doon sa suki natin na grocery, kaya doon tayo napabili sa grocery naman ng palengke. Ayan. So, ito yung nabili ng anak ko sa mga utos ko kanina doon sa listahan. So, 24 pieces sana yung pinabibili ko. Sabi niya wala na raw na 24 pieces, kaya 48 pieces ang kanyang binili ng diaper pants XL. First time ko nagkaroon ng 48 pieces ng Happy Diaper kasi palaging binibili ko lang is 24 pieces. So, tapos, ito pa yung kanyang nabili is yung Coke mismo. So, nagpapabili ako sa kanya ng Coke 1.5. Wala daw stock doon sa suki natin na grocery kaya hindi siya nakabili. Hindi rin siya naghanap sa iba. Tapos, yung nabili ng anak ko is ito pa yung ating Martis na puti at saka itong ating cup noodles ng Nissin Ramen Creamy Seafoods, 3 piraso. Ayan, 3 piraso. So, pinatong ko lang dyan. Pero yung nasa baba naman yan is yung aking mga napamili naman. Kasi nga, bumalik na ako dun sa grocery para nga ipapalit ko yung maling nabili niya na mega green na sardinas. Ang nabili niya, green nga siya pero fried sardines siya. So, hindi ako nagtitinda ng fried sardines dahil mahal nga yun. Walang bibili dito kaya binalik ko, 5 piraso din naman kasi yun, sayang. So, 33 yung puhunan noon. So, tapos, ito na, pagbalik ko sa grocery, ito na yung mga binili ko. Yung Martis na blue, na malaki. Tapos, yung Oishi natin na red, 6 pieces lang, maliit. 2 piraso yung nabili natin na Martis na blue, na malaki. Ayan. Tapos, 5 pieces ng ating Datu Puti Suka, 200 ml. So, tapos, yung 50 pieces naman ng ating Snowbird Candy. Tapos, meron ako ditong Kala, yung 33% more free. Dalawang tayang binili ko, tsaka yung ating Safeguard, 6 na piraso. At tsaka, Isang tie ng ating Cream Silk Triple Keratin Red. Ayan. Tapos ito, ayan, nakabili tayo ngayon ng red na Cool Ace. Ayan. So, ito dapat talaga yung pakay natin kahapon. Susuki natin ng grocery. Kaya nga lang, sarado sila. Yung ating red, kasi fast moving ito bago Pasko hanggang New Year. Bumili ako ng dalawa kasi dalawa na lang yung stock nilang natitira doon. Yung nabili kasi natin kahapon sa grocery ng palengke is kulay green naman siya. Tapos ito, bumili na rin ako nitong star margarine natin nakalagay sa lagayan kasi may mga naghahanap paminsan-minsan dito sa aking tindahan, kagaya kanina may naghahanap pala tayo maibenta. Tapos ito naman yung pinapalit natin doon sa suki natin ng grocery. So kasi yung nabili nga ng anak ko is fried sardines. Mahal kasi yung 33 ang puhunan. Ito is 24, o, diba? Walang bibili sa akin noon kasi nga mahal. Kuripot ang mga <laughs> suki natin dito, yung mga customer.
So, ayan mga kasari, time check natin is 5:35 p.m. So, dito muna yung ating background. Ayan, dito sa ating pader kasi parang ang sarap magsandal sa pader dahil nga napakainit, napakabanas. Parang, di ba nga parang dumaan yung berber, parang hindi natin naramdaman talaga yung lamig. So, yung lamig na mararamdaman natin ng panahon ng berber is yung paggabi na, hanggang umaga na yon, hanggang alas 7 ng umaga. Pero pagdating ng lampas ng 7, ayan, nagiging sobrang init na ng panahon. So hanggang ngayon, di ba, dapat kung tutuusin, January na tayo nga. Ngayon, dapat ramdam pa natin yung lamig, yung sobrang lamig. Kaya lang parang hangin lang na talagang napakainit ng panahon. Ayan. So, dahil nga, di ba nga, January na naman, so expect na talaga na naman natin after ng mga Pasko tsaka New Year, expect talaga natin na magiging tagtumal na naman. Ayan, balik tagtumal na naman yung ating negosyo. Ayan, so pero ang dami pa rin natin, pero kailangan pa rin natin na halos araw-araw mamili. Sabi ko nga, hindi naman kasi lahat ng mga items talaga. So, ayan, may dumaan kasing motor. Dito kasi madalas may dumadaan ng motor, lalo yung mga nagagrab, yung mga nagdi-deliver ng mga Lazada tsaka Shopee, yung mga, ayan, mga online. So, kaya maingay yung mga aso ng kapitbahay natin. <laughs> So, ayun na nga, kahit na sabihin mong tagtumal, eh talagang pag sa isang negosyo talaga, kahit lalo na pag ganito mga sari-sari store, hindi mo talaga expect na porket tagtumal ay hindi ka na mamimili. Kailangan mo pa rin talaga mamili, di ba? So, Kung pwede nga lang, diba? <laughs> Kung pwede nga lang talaga para lang maging malakas palagi yung tindahan natin, yung ating negosyo. Kung pwede lang palaging Pasko, palaging New Year. Kasi talagang dyan sa mga panahon na yan, nakadalasan tayo bumabawi ng benta sa panahon ng mga December, yung mga ganyan. Kasi kadalasan yan ang talagang mga mabibenta ng mga panahon at saka yung mga talagang yung mga walang pasok ang mga empleyado. Ayan. So, dahil, mas lalo na ngayon, mag-expect talaga tayo na sobrang tumal dahil nga syempre dumaan yung Pasko at bagong taon, walang pera yung mga tao, diba? Kaya talagang back to pagtitipid na naman yung mga yan. <laughs> Kasi kadalasan dyan, maghihintay na naman sila ng panibagong sahod. So, yung iba naman dyan, eh, ang daming mga bayarin. Kung darating man yung sahuran, eh talagang nandyan yung mga bayarin. Yung mga motor. O, diba? Maya't maya may mga dumadaang motor. So, ayan. So, kagaya niyan, kahit nasabihin mo talagang tagtumal, magkakasunod na naman na araw tayong namili. Bukas, mamimili pa rin pala tayo dahil nga meron tayo papabili sa anak ko. Kagaya ng 1.5, wala tayo nabili ngayon dahil nga walang stock doon sa suki natin na grocery. So, hindi naman siya naghanap sa iba. Kaya, ang hirap guys, ang hirap talaga na kung pupwede lang lahat ng mga kailangan mo sa negosyo mo, ikaw na ang mamimili. Kung iaasa mo lang sa anak mo, lalo na pag mga utos-utos mo lang sa kanya, hindi mo talaga expect na 100% na masusunod yung na tama yung mabibili. Kaya nga, napakahirap na mag-isa talaga sa tindahan. So, hindi naman tayo pwedeng basta-basta makaalis. Kasi kung aalis man tayo, manghihinayang tayo sa benta. Siyempre, walang magbabantay ng tindahan. So, sayang yung paisa-isa na customer na mga bumibili na walang tao ang tindahan. Napakalaking sayang, 'di ba? So, kaya ang hirap nang wala ka rin katuwang sa tindahan. Mahirap din naman kung kukuha pa tayo ng tindera, pasasahuran pa natin, 'di ba? Hindi naman kasi ganun kalakihan yung kita natin sa ating tindahan. Baka yung ipapasahod natin ay kulang pa sa kinita natin sa tindahan, 'di ba? Carry pa rin naman natin yung pagpapatakbo ng tindahan natin kahit mag-isa lang tayo. Kayang-kaya pa rin natin yan at kakayanin natin yan. Alang-alang sa kinabukasan ng ating mga anak. So, hanggang dito na lang.
Ating vlog for today. At sa aking mga kasari dyan, sana eh more benta sa ating sari-sari store. Dahil ako sa pagpasok talaga ng taon, dinasal ko talaga na sana maraming swerte ang dumating sa taong ito. Dahil sa 2023, ang daming mga naging problema financially. Kaya thanks God pa rin naman dahil nilayo niya kami sa mga anumang sakit at kapahamakan at ligtas pa rin naman ang aking buong pamilya, lalo ang aking mga anak, 'di ba? So, sana itong taon na to ay ganun pa rin naman na walang mangyayaring anuman sa aking pamilya at sana ilayo tayo buong mundo sa anumang sakuna. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!